Because that's the pet. Like, recall the si Junior na Marge.
Yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ito yung handa natin ngayong gabi. May lechon.
Manipis yung ano niya, skin.
Yan, lechon Cebu.
Your belly's getting
Lechon version ng Cebu. Yan, lechon Cebu to, lechon Cebu. Tapos may inihaw.
Oy.
May pansit. May pinakbet. Yan.
Hindi, walang ano yan.
Pinakbet ba yan, te?
Hindi.
Where's Mother dear?
Ano lang, gisa lang.
Ah, ginisang gulay. Tapos, siyempre, may lechon.
Can my
Para sa'yo, Mark.
Inihaw na baboy. <laughs> Tapos, pansit. Yan.
And do that now while you're not you're a JDCD.
Mangan tayon. Mangan tayon, mangan tayon.
Nag-ano na lang.
Like your mom, she's not going to
Wala.
Yan.
allow no jokes anymore.
Kain-kain na.
<laughs>
Yan.
Anong restrictions mo, ate?
Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Paminsan-minsan lang tayo
Bukas,
Ano restriction sa'yo?
kakain ng lechon.
wala. Bukas, una-una tayo, kasi marami tayo, hindi tayo kasya sa kotse.
Sino ang mauna?
I-out na natin.
Tayong apat.
Nandun ako eh.